Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nananahimik na nga po ngayon si Draymond Green kasunod ng pagdedelikado nga po nilang mahulog sa ika-11 seed. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang may chance sa pangadapong Los Angeles Lakers na makaangat pa sa standings ng Western Conference. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po si Draymond Green sa mga pinakamaingay na player ng Golden State Warriors sa pakikipag-trash talk nito sa lahat ng kanilang mga nakakalaban. Ngunit matapos lamang nga po silang matalo sa kanilang huling game laban sa Minnesota Timberwolves at magdelikado na mahulog sa ika-11 pwesto sa standings ng Western Conference, ay bigla na lamang nga po itong nanahimik. Sa katunayan, ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview, hindi nga na po talaga magandang ipinakita ng Golden State Warriors sa kanilang mga nakalipas na game since sobrang tahimik na nga po ngayon ang kanilang kupunan, which is hindi niya na ikinakatuwa pa, kaya kailangan na nga na po talagang merong gawin ngayon ang kanilang kupunan para mabago pa ang kanilang kapalaran. Inamin na rin naman nga po nito sa media na alam nga po niyang kalagay ngayon ng Warriors sa standings kung saan one game na lamang nga po ang kalamangan nila sa ika-11 seed na Houston Rockets. Ngunit ayon na rin naman nga po kay Green, wala rin naman nga po siyang pakialam sa ginagawa ngayon ng Rockets, gayong mas nakafocus pa rin nga po siya sa kanilang team at sa kanilang mga susunod na game. Ika nga'y kailangan nga po niyang pagtuunan ng pansin kung ano man ang kanilang makokontrol ng kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may chance sa pangadapong Los Angeles Lakers na makaangat pa sa standings ng Western Conference. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, dahil nga po sa pagkakapanalo ng Lakers sa kanilang huling tatlong laro ngayong season, ay gumaganda na nga po ang kanilang sitwasyon ngayon sa standings ng Western Conference. Sa katunayan, kahit man nga po nananatili pa rin sila sa ika-9 seed sa standings, ay umangat na rin naman nga po sa 2.5 games ang kalamangan nila sa ika-10 seed na Golden State Warriors at tumaas na rin naman nga po sa 3.5 games ang lamang nila sa ika-11 seed na Houston Rockets. Habang naibaba na rin naman nga po nila sa 2.5 games ang lamang sa kanila dito na ika-7 seed at ika-8 seed na Sacramento Kings at Dallas Mavericks. Samantalang naibaba rin naman nga po nila sa 3 games ang kalamangan sa kanila dito na ika-6 seed na Phoenix Suns. Ibig sabihin, meron pa rin nga po talaga silang tsansa na makaangat pa hanggang sa ika-6 seed kung sakasakali. Ngunit para nga po mangyari iyan ay kailangan na nga pong maipanalo ng Lakers ang kanilang mga natitirang laro ngayong regular season at umasa na matatalo mga teams ng Suns, Mavs at Kings sa mga susunod na laban nito. Yes, bukod nga po sa kanilang pagkapanalo ay magdedepende rin naman nga po ang Lakers sa resulta ng laro ng mga nabanggit kong teams para makaangat sila sa standings.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.